Na maiahon sa kahirapan yung family nyo is hindi love yung hinahanap nyo. You are only looking for, you know, ganyan. What's up, mga peeps? Welcome back again to my channel. If you're just new to my channel, don't forget, forget to hit the subscribe button and hit nyo din yung notification bell para may updated kayo if I have a new upload. Secret tips para makuha mo ang puso ni Afam. Okay, number one na secret, secret talaga. Number one is dapat, kung gusto mo talagang makuha ang loob ni Afam, is dapat maging open ka sa kanya. Kasi isa din yan sa mga reason kung bakit nahuhulog ang loob ni Afam, ni Afam sa ating mga Pinay. Isa din yan sa mga secret kung bakit tayo nagugustuhan ng, ng mga Afam. Kasi yung, yung dapat maging, maging open ka sa kanya, kung anong mga nararamdaman mo, dapat sabihin mo kay Afam. Huwag kang, huwag kang mag-pretend na parang, for example, kahit malungkot ka na, is nagpa, yung, parang pinapakita mo pa din sa kanya na masaya kahit na malungkot ka. Dapat maging open ka lang sa kanya, sabihin mo lahat. Basta sabihin mo lahat. Kung meron kang hindi gusto sa kanya, sabihin mo sa kanya para at least, at least, kung ano man yung mga hindi mo gusto sa kanya is pwede din niyang baguhin for you. Number two is have a good conversation with him. <clears throat> Sorry ah. So, isa din yan sa secret kung gusto mo talagang makuha ang loob ni Afam is dapat meron kang good, <laughs> meron kang good conversation with him. Ano ba example ng good conversation? Good conversation is, for example, kapag sinishare ni Afam sa'yo kung among, anong mga nangyari yung, yung for example, depressed siya that day, and then meron siyang konting problema sa work niya, is ikaw namang babae, babae, ikaw naman girl, dapat makinig ka kay Afam, give at, give at least a feedback sa mga sinasabi niya. Kasi doon niya malalaman kung interesado ka nga ba talaga o at kung nakikinig ka nga bang talaga sa mga hinaing niya sa buhay. Or kung nakikinig ka nga bang talaga sa mga sinishare niya sa'yo, kung, kung at least binibig-, binibigyan mo ba ng importance yung mga sinasabi niya sa'yo. Number three is smile with a good eye contact. So, isa din yan sa pinaka-importanteng bagay. Kung gusto mo talagang makuha ang loob ni Afam is, dapat ano ka, palangiti ka, yung mga ganyan, yung sinasabi ko dati na dapat may sense of humor ka. Kasi gusto din talaga ng mga Afam is yung babaeng loka-loka. <laughs> Siya lang yung loka-loka. Basta gusto kasi ng mga Afam yung babaeng hindi mas-, hindi masyadong serious, hindi siya man masya-, as in serious, serious na yung, yung as in parang hindi ka na nagsasalita kapag Serious ka. Yung, yung ayaw nila, ayaw nila ng masyadong, basta masyadong serious na babae. Gusto niya, gusto nila yung parang ano siya, yung parang luka-luka nga, yung sinabi ko. Yung mga ganyang klaseng babae. So, <coughs> dapat palatawa ka, yung mga ganyan, kahit mal-, yung, kahit yung corning joke, joke ni Afam is natatawa ka na. And then, syempre, with a good, good co-, eye contact also. And then, for example, kapag nagbi-video call kayo ni, ni Afam for the first time, so dapat, yung eye contact mo sa kanya is, ano ha, yung parang, yung parang, as in, ayaw, ayaw, ayaw mong mawala yung tingin mo sa kanya, as in, tutok na tutok ka lang sa kanya.
Paano masabi?
So, number four is, dapat din is presentable ka. Ano ibig sabihin ng presentable? Presentable is, hindi naman, hindi naman yung presentable, presentable na as in maraming makeup yung nilalagay mo sa face mo. Yung kahit ano lang siya, kahit basta yung mga light lang na makeup, yung mga ganyan, or kung ayaw mo talaga mag-makeup, okay lang, pwede ka, pwede ka namang maglagay ng, li-, ng lipstick or eyeshadow, yung mga ganyan. <coughs> Sorry sa ubo. <laughs> So, sa presentable is, hindi porket presentable is magsusuot ka na ng mga maiikling damit na it looks seduc-, seductive siya sa mga afam. Hindi naman ganon. Kung gusto mo talagang mapasayo si afam, dapat is confidence ka. Confidence is, do, bleh. Isa yan sa mga secret kung bakit nato-turn on ang mga lalaki or ang mga afam sa isang, isang girl. Kasi yung parang confidence ka na, hindi naman as in confidence ka na, yung parang ang taas, ang taas-taas na ng tingin mo sa sarili mo. Hindi naman sa ganon. Confidence ka is yung hindi ka nahihiyang, hindi ka nahihiyang ipakita kung ano ka, or hindi ka nahihiyang makipag-usap, makipag-usap kay Afam. I know, sa, I know, hindi lahat ng Filipina, I know, hindi lahat is marunong mag-English, gaya ko. <laughs> Hindi naman din ako marunong mag-English, so <coughs> I know, hindi, yung ibang ano kasi, yung ibang babae kasi is nahihiya sila, hindi sila confidence kasi nga hindi daw sila marunong mag-English. And huwag kayong mag-alala, girl, kasi yung mga afam is hindi din naman niya marunong mag-English. <laughs> Yung iba is nag-aaral din niyang mag-English. Tayo sa number six. Dapat is maging iba ka kumpara sa ibang babae. So, anong, anong dapat mong gawin para maging iba ka kumpara sa isang babae? Kumpara sa ibang babae, I mean.
So, ganyan na. <clears throat> Kadalasan kasi yung, yung ano, yung ibang babae is sinasabi nila gusto nila mag-asawa ng afam para daw maiahon sa kahirapan yung family nila. So, kung ganyan lang naman yung hanap nyo na maiahon sa kahirapan yung family nyo, is hindi love yung hinahanap nyo. You are only looking for, you know, ganyan. So, wag tayong maging ganon kasi nasisira na yung mga image, image, image ng mga kababaihang Pinay dahil sa mga ganyang klaseng babae. So, dapat, kasi kawawa yung mga afam, kawawa yung mga afam girls kapag yung pera lang yung habol nyo sa kanya, or yung, yung ang habol nyo, ang habol nyo lang is makapunta sa ibang lugar and then makapaghanap dun ng trabaho. So, yung parang, yung parang you're only using him para ganun, yun na nga. So, dapat, <clears throat> dapat, wag, dapat gawin mong iba yung, yung ano mo, yung sarili mo. Huwag kang maging katulad sa ibang Filipina na ganun ang hanap nila kapag naghahanap ng afam. <laughs> Ang serious natin ha. Doon na tayo sa number seven. Number seven is dapat maging sincere ka. Maging sincere ka sa nararamdaman mo sa kanya. Sabihin mo sa kanya, sabihin mo lahat kung anong, kung gusto mo siya or mga ganyan. So, dapat, kasi yung sa isang viewer ko, bali tinutulungan siya ng afam na ayun, kumuha ng exam para maging nurse siya sa America. And then, yun na nga, bumagsak siya two times sa exam, pero si afam is hindi siya sumurrender ha. Tinutulungan pa din niya ang girl, ino-offera niya ng pera, pero yung girl tumatanggi kasi yung girl naman is kumikita naman siya ng, sumasahod naman siya ng malaki, so hindi niya kailangan ng pera ng afam. And then, after, yung parang naging one year na sila na ganun yung situation nila, tapos, yung girl is nahuhulog na kay afam. Ang problema, kaya humingi siya ng tulong sa akin, humingi siya ng advice, ang problema daw is nahuhulog na siya, and then si afam parang hindi niya nararamdaman na love din daw siya. So yun sa be sincere, dapat sabihin mo kung ano yung nararamdaman mo kay afam. Wag, wag yung, yung tahimik ka lang, mga ga-, yung ganyan, tapos inaantay mo lang na si afam magsabi. Kasi meron ding ibang afam, hindi ko siya nilalahat. Ah. Merong ibang afam na inaantay lang din pala nila yung decision ng girl. So I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I am now signing off.
Laging mag-abang, mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na. Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran.